Ayan, good morning sa inyo mga kamata. Ayan. Tara, magkape tayo. Samahan niyo ako magkape. Ay, sarap ng kape. Kayo ba? Mahilig din kayo magkape? Nga pala, ano? Ba't may mga tao nakita ka lang na umaangat ng konti? Siraan ka na. Bakit kaya? Wala silang magawa sa buhay nila, pati buhay ng ibang tao. Pakialaman. Talaga naman. Kayo ba? Ah, ano sa palagay nyo? Hindi na lang natin papansinin. Hindi na lang kaya natin pansinin. Para hindi tayo ma-stress sa buhay. <laughs> Tatawanan na lang natin. Wala sila sa buhay nila kung ano gusto nilang gawin. So sa sarili mo, wala kang tinatapakan ibang tao. Di ba? Ewan lang. Bakit ganun? Gusto nila, sila lang ang aangat. Ayan. Yan. Bahala na si Lord. <laughs>